Taas kamaong pagpupugay sa mga mamamayan na patuloy na lumalaban at nakikibaka. Mga kababayan, mga kasama, ngayong araw, gumuguhit tayo ng kasaysayan sa pagsasampa ng impeachment complaint laban sa magnanakaw, manloloko at pasista na si Sara Duterte. Mga kababayan, ngayong araw na ito, hindi lang si Sara Duterte ang ating sinisingil, pero malinaw sa mga mamamayang nakikibaka na pareho sila ng kanyang ama na si Rodrigo Duterte at gayon rin ay walang pinagkaiba sa presidente na si Bongbong Marcos Jr. Pareho silang may mga ninanakaw sa kaban ng bayan. Parehong patuloy na nagpapahirap sa mga mamamayang Pilipino. Patuloy na sila ang yumuyurak sa karapatan na dapat tinatamasa ng bawat mamamayan. Mga kababayan, malinaw sa ating kasaysayan na ang nagpapatalsik sa mga diktador at magnanakaw ay ang sambayanang nakikibaka. Hindi po mapapagod ang mga mamamayan na dumaluyong sa lansangan mula Mindanao, Visayas at Luzon. Laksa-laksang mga mamamayan ang naniningil sa lahat ng dumanak na dugo, sa lahat ng ninakaw na kaban ng bayan, sa lahat ng pinatay ng pasistang estado. Malinaw ang ating layunin sa araw na ito at sa mga susunod pang panahon. Darating ang araw na tayo ay maniningil. Darating ang araw na mga buwaya sa loob ng mga bulwagan ng gobyerno sa Malacanang at sa kung nasan man sila ay sisingilin ng taong bayan na kanilang pinagsamantalahan. Mga kababayan, pareho ang Marcos, ang Duterte, at ang lahat ng kanilang mga kasapakat. Huwag po tayong madadala sa drama-rama nila na akala mo Netflix series na. Hindi kayo nagpapangayan. Huwag ninyong isangkalan ang mga mamamayang Pilipino. Pareho kayo na pinagsasamantalahan ang mga mamamayan at hindi tayo para pumanig kahit kanino dahil malinaw na silang pareho ay maraming inutang na dugo. Sila ang nagpapanatili ng sistema na mapalupin, sistema kung saan walang edukasyon para sa mga kabataan, walang lupa para sa mga magsasaka, walang nakabubuhay na sahod para sa mga manggagawa, at walang paggalang sa ating mga karapatan.
Mga kababayan, mga kasama, simula pa lamang ito ng mas marami pang laban at mas malaking tagumpay na ating kakamtin. Dadaluyong ang mga mamamayan at patuloy tayong makikibaka at maninindigan. Ang tao, ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Marcos singilin! Duterte panagutin! Sara patalsikin! Impeach Sara now! Maraming salamat po at muli, isang mapagpalayang hapon sa ating lahat.
Makibaka!
Huwag matakot!
Huwag matakot!